Yeah, it's something that, that I think that is gonna be a huge celebration because you deserve it. You are one of the greatest fans of Gilas Pilipinas won against their rival China. Once again, Gilas Pilipinas! Gentlemen,
So ayun guys, mayong gabi sa tanan, napakamot ako sa ulo. Uh, ayan, napanood nyo naman yung video about kay Coach Reyes. Ayan, Chot Reyes, uh, bago ang lahat ay nais lang kitang batiin ng mayong gabi at congratulations po sa ating lahat. Ayan. Ayan. So sir, uh, manalo matalo, uh, big salute po sa iyo. Ayan, respect and big salute. Ayan po. So ayun guys, uh, mga palangga ko. Ayan. Umpisa na natin to. Kasi dati, uh, isang beses ko lang yung napanood yung video ni Coach Reyes. Ayan, Chot Reyes. Ayan. Grabe, pagbasa ko ng comment, puro pambabas. Grabe. Biruin nyo po, uh, doon pa lang, kumbaga, pinaparamdam na natin na wala tayong respeto. Isipin nyo, kapwa Pilipino pa yung nambabas. Tapos home court pa. Ang dami. Boo, boo, boo! O, diba? Grabe. So, doon pa lang, pinapakita na or pina, pinaparamdam na natin sa ibang tao na ganun tayo kawalang hiya, di ba? Wala tayo, ganun tayo kawalang respeto. Ay, grabe. Ayaw ko sana mag-comment kaso sa tuwing pagbukas ko ng ano, siya, siya yung nakikita ko si Coach. Tapos pagbasa ko sa comment, grabe, puro pambabas. So ito guys, uh, masasabi ko lang, wala pa ko yung respeto. Uh, mga ma'am sir, uh, grabe, di ko alam kung bakit nyo yan nagawa. Grabe, napaka ano nyo po. <clears throat> Ah, napakawalang hiya ninyo. So, ako hindi man ako matalino kasi hindi nga po ako napagtapos ng pag-aaral. Pero yung respeto ko po, lagpas-lagpas pa po dun sa tao. Ayan. <clears throat> So, isipin nyo po, mga ma'am and sir, uh, coach yung tao tapos ginaganyan nyo pagbabas. Sobra-sobra. Grabe. Siyempre, may epektuhan, may apektuhan po yun yung pamilya niya po. Hindi lang ang pamilya niya, mga, di ba, mga dami, mga kadikit niya. Ayan. Sobra. Sobrang grounded po yun mga pambabas ninyo. Grabe. Kaya nakikita niyo si Coach, uh, yung video niya ngayon na nakikita niyo na masaya pero parang may halong lungkot. Panoorin niyo ng mabuti na masaya pero may halong lungkot talaga. Kasi nga baka yun, baka alis na talaga siya. Baka baba na talaga siya. Ayan. So ito guys, uh, papaliwanag lang natin. Uh, ang larong basketball kasi, ayun. Marami kasi dyan sa mga tao dito na ano, uh, nagmamagaling or nagmamarunong. Ayan. Ayan.
So, kahit ito, kahit sino po ang ilagay ninyong coach, ayan, kahit sino ang ilagay ninyong coach dyan, uh, hindi po sigurado na mananalo or matatalo. Kasi ang basketball po, bilog po ang bola. Ayan. Meron po tinatawag dyan na swerte at malas. So, unahin natin yung uh, swerte. Ang swerte po, pag, di ba, pag titira ka tapos, kahit nakabaliko ka na, tapos pag tinira mo, kahit na marami na tumapal sa'yo, puma, pumapasok pa rin. So, yun po yung swerte. Yun po yung sinyalis na, ay, parang mananalo kami ngayon. So, yun po yung swerte. So, ito naman, yung malas naman po. Yung malas po, yung, di ba, yung, yung nakita mo yung ang lapit na ng ring, tapos ililiap mo na lang, sabay pagliap mo, tumingin ka pa sa kalaban, kasi gusto mong asarin eh. Ang ganda ng lapit na oh, pagliap mo, umiikot lang yung bola sa ring tapos hindi pumasok. Yun po yung malas. Ayan. Kaya ang basketball po, hindi po sigurado na mananalo agad kayo or matatalo. Bilog po ang bola. Pangalawa po, yung player ng Pilipinas, hindi po yan mahina. Malalakas din po yan. May kanya-kanya po yung abilidad. Ayan. So, kahit siguro, kahit nga siguro walang mag-coach yan eh. Kasi alam na nila yung galawan sa isa't isa. Ha? Alam na nila yung galawan. Kahit walang mag-coach yan, alam na nila yan. <clears throat> Tapos, yung player ng Pilipinas, ikukumpara niyo sa player ng iba. Sa ibang lahi. Ayan. Ito yung ibang lahi, oh. Tapos ito yung player ng Pilipinas. Ayan, oh. Tapos pagdating sa height, ito. Oh. Pagdating sa bilis, halos hindi magkakalayo. Diba? Meron pa nga, mas mabilis pa ngayon ng, ng uh, taga-ibang lahi. Diba? Tapos, pagdating sa katawan, ito yung sa atin malapad. Sa atin, dal- halos dalawa lang. O, diba? Tatlo. O, diba? Mas lamang na agad sila. Diba? Ang laki ng diferensya, mga ma'am sir, diba? Tapos iisipin nyo agad, ah, gusto nyo manalo? Manalo agad? Sa tuwing may laro? Yun ba yung gusto niyo? Ha? Grabe, mga bugok ba kayo? Basketball yan, bilog ang bola. Ha? Mga bugok. Baka ang alam nyo lang, sa sobrang galing ninyo, baka ang alam nyo lang, pag makikita kayo ng... Ito, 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 ito. Ito. Baka ang alam nyo lang, pag nakikita kayo ng bola. Ayan. Pag nakikita kayo ng bola, tapos ititira sa ring, sabay pumasok, dun, bilib na bilib kayo, tapos sabay papalakpak. Yeah! Yeah! Baka yun nyo lang alam nyo. Pero yung kabuuan, hindi nyo alam. Ha? Kasi ang basketball, ang basketball, uh, tawag dito, nawala na tuloy ako sa sobrang inis ko. Ang basketball, hindi ka sigurado kung sino talaga mananalo. Ha? Hindi, hindi ka agad ma, hindi mo agad masasabi na, ay, panalo kami niyan. Hindi. Lalo na pag ang, ang lalo na pag ang bawat team ay kasing ano lang, same lang ang ano, ganito lang oh. Walang malaki, walang ano, walang angat sa kabilang team, di ba? Halos magkapantay lang, ayan.
Ayan, hindi ka sigurado na mananalo at matatalo kayo. Kasi halos yung kalaban nyo, kasing height lang ninyo, kasing lapad lang ninyo. Ayan, yung bilis kasing ano lang din, 'di ba? So masasabi mo na mananalo agad kayo, yung kung team ninyo, ayan, angat na angat kayo. Ito yung kalaban, tapos ganito kayo. Ayan, masasabi nyo na panalo na agad kayo. Ganun yun. Isipin nyo Pilipinas, ikumpara nyo sa ibang mga, ibang mga lahi, di ba? Tapos gusto nyo agad panalo bawat laro. <laughs> Mga bugok. Eh, nako. Sarap ninyong ano yun eh. Hagisan ng pako na kumukulo eh. Ganun no. Para tusok-tusok talaga. Para yung ano nyo, yung utak ninyo, hindi na kayo mambas dun sa tao na kawawa tuloy yung sing coach natin. Mga baser ang puta. Mga bugok naman. Mag nagmamagaling. Hindi sana kayo na lang nag-coach, di ba? Palitan nyo na lang siya, no? Mas maganda siguro kung sinabihan nyo na lang, "Oy coach! Oy coach, wag ka na dyan, ako na lang dyan." O, di ba? Kasi binabas nyo na yung tao. Sinabihan nyo na dun sa crowd na, boo, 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 di ba? Eh, mga dipunggol, mga dipunggol, dipunggal, oy. Hmm, mga ano, murit-murot. <laughs> So, ayun lang na, uh, seryoso po. Uh, sobrang ano talaga, uh, nakawalang respeto. Nakakalungkot. Ako nga, kahit na hindi ko kaano-ano si coach, di ba? Sobrang naapektuhan ako kasi puro pambabas. Grabe. <clears throat> Ang basketball talaga, ayan, mga ma'am sir, ano yan eh, walang kasiguraduhan kung sino ang manalo matalo. Kasi bilog yung bola, may swerte, may malas. Ayun po yun. Isipin niyo po yung, kaya ka nga nilagay dyan na coach, kasi ikaw yung, pin, ikaw yung magaling eh. Ikaw yung pinagkakatiwalaan, di ba? Kaya ikaw yung nandyan. Tapos yung mga player nyo, kaya nga nandyan lahat yan kasi yung mga player ninyo, hindi yan basta-basta. Meron yang ibubuga. So, lahat po yan sa bawat team. Ha? Lahat po yan hindi basta-basta. Kaya, huwag nyo pong ismulin ang coach natin. Ganun po yun. Kahit sinong coach, huwag nyo pong ismulin. Ha? Kasi alam po nila yung ginagawa niya. Kaya nga naging head coach yan eh. Ay, naku, ang hirap magpaliwanag. Mga ano, ab, mga dipunggol, dipunggal, oy. Yeah, wow, yeah, yeah. <laughs> So, ayun guys, tatapusin na natin yung video na to. So, ayan. Uh, walang galit-galit. Peace out. Walang galit-galit. Mga bugok-bugok. <laughs>